Tapos, ito lang makita yung paninda ni Nanay Remy. Malita mo.
One five na lang.
Ha?
One five.
May mga kawali din. <laughs> Ano? Ito maganda to. Lagay ng tubig. Magkano ito kuya? Dami oh. Grabe tambak na Nanay Remy, dami. Ang ganda. Nanay Remy, banggitin mo nga rito sa video ko yung address po natin.
twenty-five sixty Taft Avenue, Pasay City. In front of Shell gasoline station.
Ayan po guys ha. Baka hanapin nyo sa Nanay Remy kung gusto nyo mga paninda niya. Ang dami rito.
Ah, kung ano-ano lang. Ito, oh, binibenta rin.
Magkano ito?
Ah, bigay ko ng
Ito, ito. Kung hindi lang sana umulan, may lalatag. Ano yan kuya?
Mga jeep, two five ang isa.
two five to.
O, nabintahan na kami anim kahapon.
Ayun oh, two five daw ito guys oh. Tatlo. Ano to para mga bit?
Right, isang uh, magandang buhay at isang magandang morning sa ating mga partners. Ayan po, no, at September three, araw po ng Martes. At ating pong uh, i-update ang mga paninda po ni Nanay Remy. At location po nito ay uh, harap po sila ng Shell, Cab, uh, corner Taft Avenue, L R T, no, Pasay City. At ating pong puntahan ang kanyang uh, napakaraming uh, latag or buraotan, anik-anik at mga iba pa.
Ito, meron nga siyang raincoat dito.
Tandaan na lang ako ya.
Raincoat, oh, maganda to. Nanay Remy, itong raincoat mo magkano?
two fifty.
two fifty daw ito guys oh.
Lagyan mo lang ng kaya, kuya, tapos mo luto.
Ayun na, may mga damit din siya. Marami ngayong latag ni Nanay Remy. Ito parang nagustuhan ko itong ano. Harap lang siya ng Shell, oh. Tapos, ito lang makita yung paninda ni Nanay Remy. So, hindi sila makalatag ngayon dahil uh, umulan, no? May mga sombrero din, no? Malita mo.
One five na lang.
Ha?
One five.
one five, oh. Pero,
Thousand mo.
two thousand daw ito. Maganda, oh. one five lang daw ito. Tibay, pan-travel mga partner.
Ang dami palang mga ano dito. May mga ano rin, oh. May mga kawali din. <laughs> Ano? Ito, marami kawali din mga kapakners, oh. Ito, lagayan ng ano. Oh, yan.
Ah, wala. Battery lang pala.
Ito, sandaan, no.
Right? Battery.
Ang dami latag na Nanay Remy dito. Ito, pwede kayo mag-vlog-vlog dito mga kapakners, no? Kasi pumapayag sila. Marami sila ditong, ano, mga anik-anik din, marami din. Ang marami dito ay yung mga gamit sa pangkusina. Ayun, oh. Tulad ng mga kawali na yun, oh. one three. Ayun, oh. Ayan, one three. Ito, may mga laruan din, oh. Mga anik-anik din, ayun. Ito, maganda to. Lagayan ng tubig, oh.
Ha?
two hundred pesos.
Kaya, kaya kuya, ano na lang ya, one fifty na lang yan.
Yun. one fifty na lang to, oh.
Totoo yan, eglo yan.
Iglo, yan, oh. Mga, ano, mga tawag nito. Mga lagayan ng tubig. Ito, maraming anik-anik din, oh. Wala, umulan na. Umulan na. Kasi umulan ka na dyan, okay lang yan. Nakapasilong naman ako, eh. Dito, may mga brass din sila nanay, oh. Yan, oh. Yung mga naghanap ng uh, gamit sa pangkusina po, meron dito kay Nanay Remy.
Mga
Pwede ko makita dyan, Nay? O sige, mamaya, dito muna ako sa labas, Nay. Allowed po sila dito mag, ano, no? Para makilala din ng mga store ni nanay, no? Pwede dito mag-vlog. Mamaya, mapakita ko yung address. Lalo na yung mga kasamahan ko vlogger. Pwede po kayo pumasyal dito, no? Hindi ba Japan Surplus tawag dito? Hindi ba Japan Surplus? Basta latag lang, no? Mga paninda ni Nanay Remy. O, yan. Ito.
Tago na yan, ang mga antik.
Ha?
Tago lang tik.
Ah, halong mga antik, no? Ah, mga antik ng iba dito. Katulad po nito mga kapakners, oh. Meron silang mga plato, ayan, oh. Mga antik na ito, marami tagal na, oh. Oh, maraming plato. Kadalasan nito halos mga gamit sa pangkusina. Pero halo-halo na po yan. Ito, oh, may mga kaldero, seven hundred. Ayun, oh. Ito. Ito, one two. Negotiable pa naman to, no, sa price ni Nanay Remy. At yung mga basong ganda, oh. Ayun, oh. Ito, mga antik na yan, mga kapakners. Mga antik na yan. Dami.
Ito maganda to ah. Parang antik na rin to kuya, ano? Magkano ito kuya? May price? Wala naman.
one hundred yata o one fifty ba?
Ah, yun. two hundred or one fifty yun. At may mga sapatos din mga kapakners. Ito yata, panjogging yata to. Pwede ba ito panjogging tayo, ah, kuya? Panjogging, hindi pwede, no? Ah, mga sapatos. Update tayo sa mga paninda ni nanay kasi marami din nagtatanong ng ating mga viewers kung saan matatagpuan si nanay, no? Nanay Remy. Ito maganda sapatos, oh. Jordan. Ito kuya, magkano to? Ba makita na naman sa ating mga viewers.
one five yata.
one five. Jordan ang tatak, no? Oh, one five daw ito, ha, guys, ha. Pero negotiable pa naman. Kung sakali magustuhan po ninyo, may tawad pa ito. At ngayon, ito. Yan, maraming mga bagay so kung gusto nyo yan, no? Damit yan, no? Ayan. Pitchil. Basta dito, pwede pumasok?
Hanggang dito ka lang kasi may aso doon.
May aso, oh, sige, sige.
Pwede naman.
Ang ganda ng sapatos niya, Nay Remy.
two five. two thousand na lang.
two thousand. Di, hanggang dito kasi may aso na doon. Pakita lang natin dito, at least alam nila mga viewers natin, no? Ito yung mga anik-anik niya, no? Ang dami, oh. Grabe tambak na ni Remy, ang dami. Oh. Ayan, oh. Ito, ang ganda nito. Ay. May aso nga, sabi ko na. Pakita natin to. Ang ganda. Ah, sige tay. Ganda nito. two five daw ito, oh. James. Tatak nito. Ay, no, two five, oh. two five, pero negotiable pa yan. Pero original, guys, oh.
Yun, no? Dalawang libo lang daw ito. two five ang price niya, no? Ang dami latag na talaga rito. Maganda kung mailatag, no? Ang dami pala kuya, no? Grabe, no? Tambak sa loob, dami. Ito, ano to? Ano? Puno doon? Paano may display yan?
Kung maano yan,
Puno pala.
Yan, two
Puno pala.
bintahan yan.
thousand na lang yan.
Puno pala doon ay? Puno ay?
Mm-mm.
Ah, grabe.
Pero paunti-unti naman. Yung iba niyan, pang donate ko sa Caritas, hindi pa nadaan yung Caritas eh.
Ano doon ipamigay mo?
Oo. Kasi yung mga damit niya, sobrang dami.
Ah.
Yung mga pili dito, yung mga signature naman na damit eh.
Ayan po si nanay. Nanay Rene, banggitin mo nga rito sa video ko yung address po natin.
twenty-five sixty Taft Avenue, Pasay City. In front of Shell gasoline station.
Ayan po guys ha. Baka hanapin nyo sa Nanay Remy kung gusto nyo mga paninda niya. Ang dami rito.
Ay, mga kung ano-ano lang. Ito, oh, binibenta rin.
Magkano ito?
Um, bigay ko ng two thousand.
Ah, ano ba ito?
Ano, display yan.
Ah, displayan. Ah, oo, two thousand lang daw yan, no? Ang dami guys, yung paninda ni Nanay Remy rito, no?
Frame, mga yan, mga totoong frame yan. Totoong mga balat.
Ah, dito. Ah, yun.
Totoo rin ito.
Yan, anik-anik na yan, ah.
Yan, totoo rin yan.
Magkano yan? Laki.
Bigay ko ng seven thousand.
Ah, seven thousand na yun, guys, oh.
one hundred thousand daw binta bigay yan ng, ng Amerika.
Ah. Ang ganda kasi dito sa kanya, guys. Ano, galing subdivision. Ito, guys, oh. Sapatos. Magkano nga sabi nanay nun? Ito? Dalawang libo? Dalawang libo daw ito.
Dalawang libo, pero bawas. Pwede pang bawas.
Pwede pa bawasan daw ito, no? Ako sa inyo, guys, lalo na sa mga kapwa ko vlogger, no? Pwede rin nyo yung puntahan ito para din na uh, makilala din si nanay rito.
Ang dami bumibili.
At talagang marami dito.
Maraming bumibili dito sa kanya. Iba-iba lang na ano, mga mayayaman, may mga mayayaman bumibili.
Iba-ibang ano, no? Oo. Naghahanap ng, uh, kasi dito maraming mga imported talaga, matitibay mga gamit, eh. Oh, yan guys, ha. Malawak ito, guys. Napakarami po dito. Ito, kung hindi lang sana umulan, may ilalatag sana doon sa labas, no? Oh. Kaso medyo, ano yan, kuya?
two five to. Mga jeep, two five ang isa.
two five to.
O, nabintahan na kami anim kahapon.
Ayun, no, two five daw ito, guys, oh. Tatlo. Ano to, para mga vintage na to, ah.
Style and design. O, parang, oo, hindi ko na, iwanan na rin.
Ah, ang bigat naman, oh. Ah, yun, two five daw ito, guys, oh.
Kaya one thousand, one thousand.
Patingin daw yun, kuya. Ayan, si kuya.
Ayun. Ito one thousand.
Oo.
Tatlo rin. Ayun, tatlo.
one thousand ang isa.
Ayun, no. one thousand, no. Kasi mga hilig ng mga ganito, marami mga pabata, paregalo, pwede yan, no?
Oo.
Kasi vintage na yan, eh. Kuya, ano yun, kuya? Ano yun? Magkano yun? Ano yan?
Aw.
Ba, patingin na ba? Baka makita na naman sa mga viewers natin.
Pangalan.
Ay, ano? Lah.
Right ball. Ang pangalan yun.
five hundred, oh. Diyan, ano. Parang ano siya, eh, yung blower.
Yung, yung, oh, puro pala yung blower.
Parang blower, ano.
Hmm.
five hundred, guys, oh.
Bintahan na rin din siya. Ito na lang natira sa kanya.
Ganda, oh. Ito, ito ang maganda. Pang ilaw sa ano. Ayan, guys, oh. Marami ka rito talaga magugustuhan dito pagka ano ka. Ay, kuya, meron kayo razor dito?
Pre, eh, sinari, baka mayroong natago yan.
Baka kasi ahit pa sa ano.
Sinari kay maraming natatago yan.
Ah.
Resort.
Ito, ayun, marami talaga kayo <laughs> mabibili rito, no. Marami kayo mapagpipilian talaga rito dahil uh, ito, ayan, oh. Mga anik-anik na yan, oh.
Tag one hundred.
Oh, mga anik-anik na yan.
Puno yan. Puno yan. Ayan na lang natira.
Lalo ito, oh. Ito, sa mga bata, ito maganda. Oh.
Tama-tama magpasko. Ayan kaya maraming laruan na di-display namin.
Pasko. Oh, ayan, sa Pasko marami daw ano.
Hindi na nagtatagal ang mga laruan dito.
Ah, ganun. Ito, magkano to?
One thousand, wala, two hundred. two hundred, oo.
two hundred. Ayan. two hundred to ka Nanay Remy. Pero sumabit mga ulo ko. No, marami, oh, ayan, oh. Pwede kaya, no? Sandaan, ayan, oh. Marami ka mapipilian. Basta dito, gamit sa kusina, meron sila. May mga bag. Kuya, pasok lang.
Ah!
Pili, pili. <laughs>
Ay, nandiyan na yan sa loob.
Ah, dyan lang pala yan. <laughs> Ayan, oh. May comforter, no? May unan. Ano kaya malaking box na ito? Ayan, oh. Ito. May mga unan, may malaking ano. May mga helmet. Ang dami. Mga jacket, oh. May foam din, oh. Grabe, no? Ang dami kang mabibili dito kay nanay. Ito maganda rin to. Ito meron to. Ito alam mo bakit? Nung mga sa probinsya kami, sinasapit na namin to sa bahay, ganyan nilalagay namin tuyo. Ayan, mga recados, no?
Ito guys, vintage na to eh. Bigat pala oh. Ito oh. Parang trophy. Kuya! Kuya, magkano ito? Parang trophy siya no? Trophy?
Oh. Para ano pangalan niya sa
Ano ba to?
ang pangalan sa mga Muslim.
Muslim? Ang ganda tingnan ano. Pan-display. Ano, parang antik na rin yata.
Oh, may ilaw man yan, umiilaw.
Ah, ilaw to?
Paggabi.
Magkano ito?
Ha? Kaya ko kung magkano ito. Nanay.
Yan, si Nanay Remy lang kasi na nakakaalam ng presyo ito si Nanay Remy.
Nanay na nakakalam talaga niyan. Kaya siya mga ano mga
Ang ganda guys, oo. Ah, oo nga pala kasi parang marami oh, ano, mga helmet. Ayan oh, may mga may mga ano rin oh, yung malita, mga tsinilas. Teka lang, papakita na sa labas yung ano. Ito mga gamit sa kusina. Ayan. Yan si Kuya. Ito mga anik-anik na ito, nabasa na lang Kuya.
oh.
Ito, isang daan to. Basa na, umulan.
Okay lang. Okay lang yan mabasa kaya hindi ba sila mga ano para mahugasan naman.
Ah, di naman makalawang, no. Oo. Ito, sandaan daw ito, oh. Ah, ito, mga lagayan ng mga tubig. Anik-anik. Ito, may mga sapatos din, oh. Ang ganda ng spike dito. Ayun, oh. Ito. Ganda rin to. Ang daming anik-anik nanay. Pasok kayo. Ayun, oh. Mga gamit sa kusina, no. Mga anik-anik. Saan, oh? Ito? Kaya magkano ito? fifty daw. Maganda sa cellphone yan. Habang nakahiga ka.
forty ka lang. forty.
Hindi ko ba ito
Oh, sorry madam, sabi mo. Baka may uh, bawas, oh. Maganda, eh, naunahan ako nito. Cellphone ba ako? Maganda yan sa cellphone, ah, kahit nakahiga ka. Oo. Nanonood ka, pwede yan eh. Para hindi ka nakahawak-hawak sa cellphone. So, may mga ano din guys. Oh.
Sandok, no? Stainless. Po. Ay.